Samantala, sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN, Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Patuloy na pinaghahanap ng kanyang pamilya at mga kaibigan ang isang 26 anyos na binata na ilang araw nang nawawala. Hindi pa rin tukoy hanggang sa ngayon ang kinaroroonan nitong si Paul John Tumbaga alias PJ, 26 anyos ng Barangay San Jose sa Tanauan City. Ayon sa impormasyong nakalap ng Radyo Totoo, nawawala si PJ simula pa noong August 25 taong kasalukuyan. Ayon naman kay Nanay Eva Tumbaga, ina ni PJ, huling nakita ang kanyang anak sa kanyang trabaho sa Malvar, Batangas kung saan nakasuot ito ng green na t-shirt at itim na pantalon. Nagpaalam muna si PJ sa kanyang katrabahong lalabas at mayroong pupuntahan pero hindi na ito nakabalik at nakauwi sa kanilang bahay. Hindi rin umano nag-online si PJ at hindi na rin makontak ang kanyang cellphone kung kaya labis na nag-aalala ang pamilya nito, gayon din ang kanyang mga kaibigan at katrabaho. Nananawagan ang nanay ni PJ sa sinumang may impormasyon sa kinaroroonan ng kanyang nag-iisang anak. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, Radyo Totoo, CMN Batangas.